Okay, magsalang po tayo sa washing machine. Or dryer lang. Dryer. Yung mga punasan ng paa. Ganito. Malalaki. Yan. O, anim. Anim piraso. Mabibigat naman yan. Okay. Pray muna tayo, kaibigan. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Magsasalang po ako ng pamunasan ng paa, Diyos, para dryer. Kasi ko pinagkakatiwala. Sana wala pong maging aberya sa maging sa kuryente. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Okay. Start na natin, kaibigan. Yan. Spin lang, spin lang tayo. Spin eh. Yan. Start. Hindi natin umikot.
Ayan. Ikot na po siya. Ano na piraso lang para huwag masyado mabigat. Kawawa naman yung makina. <clears throat> Yan, tuloy-tuloy lang po. Ano, meron siya 5 minuto. 5 minutes. Para i-dry niya. Dry lang. Tapos isasampay na lang para madaling matuyo. Kasi mabibigat yun eh. Makakapal. Pamunasan ng paa. Binababad ko lang po yan sa tubig. Kasi nag-uulan. Tapos yung pinaggamitan ko ng banlaw sa laba kanina, o na minsan, yung may downy, kinukuha ko yung may downy. Pinambababad ko rin at the same time. Para kahit paano meron sila konting bango. Ano? Konting bango. <laughs> Pampalang naman eh. Maulan na naman. Ayan o, yung pataksero. <laughs> Yan. Tapos na. Tapos na. Kunin na natin. Anim. Kuha pa tayo ng anim. Meron pa sa labas eh. Sasalang natin. Okay. Anim. 6. Another 6. Na naman. Dryer na lang naman eh. Pan-dryer.
Spin. Okay. Yan. Pindot na natin. Yan na lang natin kumandar. Ayan. Ayan na, umiikot na. Ayan o. Makikita niyo sa mga video, umiikot. Ayan.
Huwag mo na pag-usapan yan. Tagal na yan.
Ayan. Kumbaga sa makina, pinipilipit niya ngayon. Sinisipsip niya po yung tubig. Kaya yung washing machine may butas sa gilid. Yung automatic yung sumisipsip siya. Kaya nga dryer eh. Dinadry niya. Kinukuha niya yung tubig at tinatapon niya sa imbornal. Yan ang trabaho niyan. Dryer kung tawagin. Pangalawang salang na ito. Anim, yung una anim. Ito anim, pero dalawa yung malalaki. Yung bilog. Bali, apat lang yung rectangle. Ayan. Kailangan kinukurkula mo rin kasi mahirap na eh. Baka masira yung makina. <laughs> Bagamat kaya naman talaga. Tapos na. Ito yung malaki. Ito pa. Eh. So, tapos na po. So, tapos na. Tago na natin.
Okay, akit na natin pa rin sampay ko. Maraming salamat po, Panginoon Diyos. At nakatapos po ako, hindi po nagkaroon ng run up. Salamat po, Panginoon Diyos. Amen. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ito ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Sampay na natin. Panyable tana, kaluguran.
Sampay na. Yan. So, nakasampay na po, ano. Ito naman yan, kanina, umaga, yan ang nilabhan ko, yung damit. Yung 3 media kilos. Ayun, ito yung mga kuskusan na paa. Ito. Tapos na rin. Sige. Hanggang dito na lamang, ano. So, sa tulong at awa ng ating Panginoon Diyos, ayan, nakapaglaba ako kaninang umaga, damit. Ngayon, yung dryer, pang punasan ng mga paa. Hanggang dito na lamang ang ating munting video ng tunay na labadero. <laughs> Macho man ng Kapampangan, no? Kaluguran, mamipi kayu. Mamipi kayu rugu nung tune kong lalaki. E pa, sabihin kayu lalaki keng bale. E pa magyapas kang wa, tamad. Ini ku ing bayabas, minuna pa itang talibatab. <laughs> Sige po, ano? Like and share. Share and share. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. <laughs>